Good morning! Day in my life full-time mom edition. Ayun na nga, first day ng mga bagets sa school. Kaya naman nag-prepare ng breakfast ang mother. At ayun na nga, pagkatapos silang maligo, kumain na sila. At ako naman, hinanda ko na ang kanilang mga baon. After that, binihisan ko na sila at inayos yung mga gamit kasi malilate na talaga kami that time. At alam mo na, inip na inip, ang hirap magsuot ng sapatos. Daing reklamo. Kaya naman habang ganun, ay ako na may gumayak para ihatid na sila sa school. Nilate kami pero 5 minutes lang naman. Salamat sa Lord. At ayun, masaya sila kasi mayroon silang mga new classmates at marami na sila diko. Pag uwi naman, syempre, ligpit galore. Dahil hindi ko naligpit kanina, malilate na kasi. Mahirap magligpit pag nandito yung dalawang batang ginagayak ko. At ayun na nga, syempre, me time. Kape sa umaga, tapos ikaw yung kakain ng nasunog mong pancake, syempre. Ikaw yung nanay eh. Ganun talaga. Katapos nun, yung anak kong bunso, nagising na at gusto din daw niya ng pancake. Nagmadali nga siya dyan kasi sabi ko, susundo na kami sa kanyang diko. Dahil hanggang 9:30 lang naman ang diko namin. Pagkatapos nun, ayun na nga, sakto pagdating namin, palabas na sila.
First day? Happy?
Kinamusta ko siya dyan.
Happy Monday. Tuesday bukas.
Happy Tuesday daw, kaloka talaga tong bata na to. Nung hapon naman, dahil wala silang brief at mareklamo sa medyas yung mga bagets, yun, nagpunta kami sa Walter para ibilin sila. Nakakatawa kasi excited daw silang bumili ng toy. Pero buti na lang, hindi na tinuloy. Kumain na lang kami. At deserve ko naman tong mga pagkain na to. Yun lang. Salamat!